one peso commemorative coin ASEAN fifty na pwede kong bilhin sa halagang three hundred hanggang five hundred pesos mga tol. Baka po makakakita kayo ng ganitong klaseng commemorative coin one peso. Ayan po, makikita nyo po yan. Yan po ay tinatawag na ASEAN fifty. Ito po ay binibili sa halagang three hundred hanggang five hundred pesos. Ngunit hindi po lahat na ganito ay binibili. Pinipili ko lamang po na yung mga brilliant uncirculated condition or yung mga naka-blister pack ang binibili ko po sa ganitong ASEAN fifty. Kapag po yan ay hindi na brilliant uncirculated condition, yan po ay hindi ko na bibilhin mga tol. Kaya po kung meron po kayo ng mga brilliant uncirculated condition ng mga ganitong klaseng one peso, ay mag-message po kayo sa atin F B page at bibilhin ko sa inyo sa halagang three hundred hanggang five hundred pesos. Yun lamang po mga tol. Maraming marami pong salamat.